Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa, mga bagong tank ng Pilipinas mula Israel na mataan. Pero bago tayo magpatuloy, wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Namataan na naman ang isang convoy ng mga truck kung saan may dalang mga battle tanks. Ang mga tangke na ito ay ang tangke na inorder ng Pilipinas sa bansang Israel.
Laki nito. Isang bala lang katapat ng building. Ano ba tayo?
Dumating ang ilang bilang nito noong nakaraan lamang pagkatapos ang mga balita na deliver na nga ito ng Israel. Namataan ang mga ito sa Subic at ang ibang footage ay sa ibang bahagi ng expressway dito sa Pilipinas. Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.